Ako sa gagawing quiz bee ng buong distrito. Ako po ang representative ng school.
Ako naman po, Tay. Nasa top 10 po ako sa klase namin.
Aba, ayos ng pala itong mga anak natin, no? Nakaka-proud naman. Alam niyo, anak, tandaan ninyo, yan lang maipapamana namin sa inyo, ang edukasyon. At kapag kayo ay nag-aral ng maigi, magtatagumpay kayo sa inyong buhay, matutuwa kami ng nanay niyo. O, Joaquin, anak, kumusta naman ang nabago mo na sa trabaho?
Ayos naman, tay.
Buti naman at natanggap ka kagad. Ano nga ba yung trabahong napasukan mo?
Factory worker lang ako, tay.
Huwag mong nilalang ang pagiging factory worker na.
Pagpasensyahan niyo na lang po si Papa.
Marangal na trabaho yan.
Pagpasensyahan niyo na lang po si Papa.
Tama ang tatay mo. Importante hindi ka napayag bumalik sa trabaho.
Ulit, ulit.
Tay, alis na po ako.
Huwag mo ko turuan.
Kailangan ko na po kagad
Kailangan ma-electrolytes.
Aling Bilin, kakain po kami.
Di na po. Una na po ako. Ala! Una na po ako.
O siya, sige apo, mag-iingat ka ha.
Gusto ko to.
Struggle ko ng direk. Nagmamadali.
Inalisan mo ako ng karapatang magsalita.
Wait.
Anak, mag-ingat ka.
<laughs> Sorry.
Sige lang, sige lang. Pag
Nawala.